Nagdesisyon si Hannah at Jay na maghintay hanggang sa kanilang kasal bago pumasok sa isang mas malalim na antas ng intimacy. Isang desisyon na nagbukas ng pintuan sa mga tensyon sa kanilang relasyon. Sa katunayan, tila sinusubok ang kanilang samahan sa mga pagkakataong ito. Matapos ang isang hindi inaasahang insidente, tila nagbago ang pag-ugali ni Hannah. Ang kanyang bagong pagnanasa, na sa simula ay hindi niya maipaliwanag, ay nagdulot ng pagkalito kay Jay. Ang mga biglaang pagbabago sa kanyang emosyon ay nagdulot ng kaguluhan sa kanilang relasyon. Sa gitna ng mga pagbabago, si Hannah ay lumapit kay Cal at sinimulang akitin siya. Ang hakbang na ito ay naghatid ng hindi pagkakaintindihan sa pagitan ng mga tauhan, na nagbigay diin sa komplikadong dynamics ng kanilang relasyon. Ang pag-ugnayan at pag-akit ni Hannah kay Cal ay naglatag ng masalimuot na sitwasyon na mahirap iwasan. Salungat sa kanyang dating mga ugali, ang pagbabago sa pag-ugali ni Hannah ay nagdulot ng pagdududa kay Jay. Maliwanag na ang kanyang mga damdamin ay komplikado, naglalarawan ng isang mas malalim na emosyonal na labanan. Ang mga katanungan tungkol sa kanilang koneksyon ay patuloy na umaabot sa kanilang isipan. Isang mahalagang bahagi ng kwento ang pakikipag-ugnayan ni Jai kay Professor Hugo, na nagbigay ng mahalagang payo tungkol sa mga epekto ng hormonal na pagbabago sa tao. Ang mga pagbabagong ito ay may dakilang epekto sa mga desisyon at pagkilos ng mga tauhan, kaya't nagiging sentro sila sa kanilang sitwasyon. Kasabay ng mga hormonal na pagbabago, isang misteryosong bagay ang lumitaw sa kwarto ni Hannah na nagdadala ng mas malalim na misteryo sa kwento. Ang bagay na ito ay tila may koneksyon sa mga kakaibang pangyayaring nagaganap sa kanyang buhay, na nagiging sanhi ng mas maraming katanungan kaysa sa sagot. Ang nakakasakit na hindi pagkakaintindihan nina Hannah at Cal ay nagdudulot ng tensyon sa kanilang mga relasyon. Bagamat nag-alala si Lisa sa kalagayan ni Hannah at ang pagkawala ni Carl, lumalabas ang masalimuot na emosyonal na ugnayan sa kanilang lahat. Ang mga ito ay nagsisilbing mekanismo na nagpapababa o nagpapataas ng kanilang estado. Sa isang hindi inaasahang pag-usap, nagdulot ng tensyon ang halik sa pagitan ni Hannah at Lisa na nagresulta sa galit ni Lisa. Ang sitwasyong ito ay nagpatunay na ang mga emosyonal na ugnayan ay hindi palaging tuwid at naglalaman ng mga komplikadong aspeto na mahirap ipaliwanag. Habang ang detective na si Barnett ay nag-iimbestiga sa pagkawala ni David, lumabas ang mga suspetsa kay Jay. Ang mga print ng daliri na natagpuan sa bahay ni Hannah ay nagdudulot ng mas malalalim na usapan at pagdududa sa mga motibo ng mga tauhan. Ang tensyon sa kwento ay tila lumalalim. Ang mga kakaibang pangyayari sa nakaraan ay tila may koneksyon sa kasalukuyang sitwasyon ni Hannah. Ipinakita ni Professor Hugo ang mga insidente noong 1929 at 1951 na nagdulot ng pagkawala sa mga lalaki, na nagbigay ng mas malalim na konteksto at paliwanag sa mga pangyayari.
Sa isang nakakabahalang pagtuklas, ang slime na natagpuan sa katawan ni Hannah ay tila naglalaman ng mga female sex hormones. Ito ay nagbigay diin sa ideya na ang kanyang mga aksyon ay hindi lubos na nasa kanyang kontrol, kundi dulot ng isang alien na nilalang. Ang pasabog na ito ay nagbukas ng mga bagong katanungan sa kwento. Sa kabila ng mga ebidensya, may mga tao na nagdududa sa paliwanag ni Professor Hugo, tulad ni Barnett na tinawag na absurd ang teorya ng alien na impluensya. Ang pag-alinlangan na ito ay nagdudulot ng masalimuot na hidwaan na humuhubog sa mga pananaw ng mga tauhan. Sa kabuuan, ipinakita ng kwento ang laban ng tao laban sa mga supernatural na puwersa. Ang Dr. Asijay ay masigasig na naghanap ng paraan upang maprotektahan si Hannah mula sa entity, na nagiging sentro ng tensyon at aksyon sa kwento. Sa kabila ng lahat ng pagsubok, ang relasyon nina Jai at Hannah ay nagbigay diin sa tema ng pagmamahal na kayang magpagaling sa mga sitwasyon. Ang kanilang koneksyon ay naging susi sa pag-alis ng entity mula kay Hannah, na nagbigay pag-asa at liwanag sa madilim na kalagayan. Sa pagtatapos, ang mga nakaraang kaso ay nagbigay ng mahahalagang impormasyon na maaring magbago sa sitwasyon. Nagbigay ng babala si Professor Hugo na ang mga biktima noon ay hindi nagmamahalan, na nagdudulot ng takot at kawalang katiyakan sa kapalaran ng mga tauhan sa kwento.